Alam mo ngayon'y sumuko na ang puso ko sa paulit-ulit na mga trauma at kwentong pinalabas mo. Ngunit sabi mo hindi delikado, eh ba't ngayon'y umiiyak na naman ako? At ramdam ko na parang mas malala ang bawat hapdi na gumagapo sa aking kamay. Ngayong wala ka na, di na makangiti, wala na akong katabi. Mag-isa na lamang uuwi. Di na maghahanap pa ng iba, puro takot at kaba, deserve mo na naman na mag-isa. Handang-handa na akong bumitaw, kahit iba na ang kasayaw. Kung meron mang kulay ang natira sa bahagharing daan, bughaw na wala nang ikaw.